Ayan, nabangga yung truck kagabi. Patras daw sa bato, tumama. Ayan, no? Ang gagawin nila ngayon, hihilahin na lang ng nilagyan ng belt, hihilahin na lang yan, tutuwid lang na ganun. Kaso na flat. Papalitan na rin ang gulong. Ayan. Ay, si Boss Joel, oh. Ilalim. Ayan, unahin muna yung gulong, tanggalin. Natamaan yung gulong, eh, na-flat eh. Sabog, sabog dito sa ilalim. Yan, sa ilalim na yan. Ayan yung bako, ayan na yung bako, ayan na yung bako, ayan, ayan, ayan. Hihilahin na yan pag ganun. Parang walang hinila yan. Si Boss Joel ang kanya chip. Si Boss Joel ang chip dito. Ay, si Boss Joel. Ito yung operator. Ayan, operator, operator yan. Ayan na, tinira na mga kaibigan. Yun. Tinira na. Yun. Okay, pamaya-maya na ulit. Ayan na, tinanggal na mga kaibigan. Ayan na, ayan na. Si Chip, oh. Tumulong na si Chip. Si Chip Joel, oh. Tumulong na. Para daw mabilis ang trabaho. Ayan, nabante ko ng konti at tatamaan yung Dyna sa bako. Andiyan kasi bako. Yun, yung maliit na yun. Ayan, nire-ready na ni Boss Chip Joel. Ayan, nire-ready na niya. Andiyan yung mga meron. Maraming fans, maraming mga tao rin eh. Ayun, dami. Okay. Ayan, tirahin na. Ayan yung bako. Tatali lang ni Boss Joel, tatali lang. Ay, operator, hindi, operator, hindi. Ayan, si Chief Joel talaga ang kwan dito eh. Ang sayo na mamahala rito ng mga sakyan. Ayan, si Boss Joel yan. Ayan, tingnan natin, baka tumalasik. Ayan na, mga kaibigan, binabatak na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Hop, hop. Baka tumalasik. Tamaan tayo. Okay, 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 okay. Okay. Batak lang. Ayan.
So, oh, sumisenyas ni Boss Joel na kwan. Tigil muna raw at parang may nakita siyang kakaiba. Ayan, babaguhin niya. Okay na yan mga boss. Trabaho na ulit. Tuwid na, ayusin na lang yung bumper. Tapos okay na yan.